Hello! Welcome back to my channel, Aiza T V! Kakain tayo ng masarap today! Tara na guys, samahan nyo kami! Eto na guys, no? Nagluluto ng masarap si Hubby. Ayan. Nagluluto siya. At wow! May pa pork and beans pa. Yummy! At imekos-mekos dayon. Sunod natin ilagay yung patatas. Ayan, si patatas. Wow, may patatas. Wow daw. Kain ka nito? Wow. Isunod natin yung carrots. Yan. Magpartner talaga yan sila guys. Si patatas at si carrots. Parang colorful. Ayan, ito na yung finished product guys. So, ano pang hinihintay natin? Kainan na! Let's eat mga guys. Kain na tayo. Maraming salamat po sa panunood.